My God, you cannot believe it. The polvoron, mm, the polvoronic issue is real. The polvoron na sinabi ni Pangulong Duterte, confirmed. Hindi makakatakas si Kuting. Hindi magsisinungaling ang ebidensya.
Pinag-uusapan online ang pinakabagong pasabog ng controversial vlogger na si Maharlika matapos nitong sabihin sa kanyang latest vlog na nakita at napanood na niya di umano ang sinasabing Polvoron video. Ayon pa kay Maharlika, kumpirmado at ilalabas umano ito sa tamang panahon. Kung matatandaan, mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagbunyag na nakita niya at kasali ang pangalan ni P B B M sa listahan ng narcolist.
Timing is everything, ika nga. Ako nga, di ba? Kung ako lang, alam nyo, kung ako lang talaga pagpipiliin, eh, ilalabas ko na yung polvoronic evidence. Okay? Kaya naman natataranta sila. So may mga nakausap tayong mga grabe, sobrang reliable. Not only that, I saw the evidence. I may say now, I saw the evidence. Kuting, kaya ba kayo nagsapaka, nagbatuhan? Mm. Dahil hindi nyo na nakakayanan ang pressure ng aming boses. Takot sila sa Jericho March, sabi ni Elcare. Mga kababayan, uh, sabi ko nga dun sa kausap ko kanina na may hawak na, my God, you cannot believe it. The polvoron, mm, the polvoronic issue is real. Grabe, you cannot believe it, darling. Pero, sabi ko nga doon, kung napagtiisan ko since August of twenty twenty-two na nilabanan ang jutang jinining kuting na gobyerno, then, ilang buwan na lang ba? Kung anong gusto nila, you know, nang may hawak nitong polvoronic na ito, evidence, maluloka kayo. Lahat ang sinabi ni Pangulong Duterte doon sa Maisug Rally na sinasabi niyang meron siyang hawak na ebidensya, may nakita siyang ebidensya, nakita ko na. <laughs> Kuting, ang kapal ng mukha mo kung ako sa'yo bago ka karayin. Ay nako, lumisan ka na kung ayaw mo mapahiya sa taong bayan. Dahil the moment na inilabas itong ebidensya laban sa'yo, ang kapal ng mukha mo na mananatili ka pa sa pwesto. Right?
Uh, sabi ni Ronnie, labas, wag mo na ilabas ang polvoronic evidence, hayaan mo na muna. Well, sabi ko nga sa inyo, uh, darating ang tamang panahon. And now, dun sa mga in-expose ko sa inyo, if since twenty twenty-two, eh, alam ko naman, you know, alam ko namang, alam ko may, you know, you know that already. <laughs> Pero nadagdagan yung ebidensyang nakita natin na itong si Marcos Junior ay talagang bangag na bangag at hanggang ngayon ay patuloy ang kanyang sesyon. Diba? Baka mababadaan kayo sa B G C. O, diba? Diyan nakatira si Sandro, yung kanyang Junakis. O, baka mapadaan kayo dyan at makita nyo yung kanilang mga sesyon-sesyon. Dahil dyan din nagsisesyon si Kuting. Dati pa. But now, mm, syempre mas masarap sa Malacanang, di ba? Gising nga ng madaling araw si Kuting, sabi niya silang magkakaibigan. Alas dos ng madaling araw, minulto daw sila. Alas dos ng madaling araw. Kaya ang sabi ko, alas dos ng madaling araw, ba't ka gising dun sa sulok ng maidilim? <laughs> Ibig sabihin, nagpupulburon ka. Or ano ginagawa mo? Alam nga naman, nag-o-orgy sila. Nabili na nila ang building sa B G C, sabi ni Trollbuster. Oh, wow. Grabe, ano? So, mga kababayan, stay cool. I try to, ano, I, I will try to stay cool. So, dun sa mga ginigipit, kayo dyan, Pastor Quiboloy, Arnie Teves, na ngayon lumalaban ka dyan sa iyong uh, asylum, dyan sa, uh, sa Timor-Leste, General Macanas, okay, the General's View, lahat ng ginigipit, uh, Attorney Vic Rodriguez, <laughs> well, wala naman kasi Attorney, Attorney Glenn Chong, na mamaya makakapiling natin, lahat ng mga ginigipit kayo, mga O F W, konting, uh, konting kembot na lang tayo. Yes, one hundred percent malinaw pa sa sikat ng araw ang polvoronic evidence na pertotohanan na si Kuting. Kaya magpiesta na kayo, magpalitsyon na kayo. <laughs> Mag-party na kayo. Grabe, syokot ako. Ah. Sino na syokot? Sabi ni Super Gana, syokot ka? Okay. Si Sindikato, why I can't send sticker? Mm. General Bantag, mm. Konting kembot na lang yan. Imagine niyo. Talagang dapat nawakasan ito. Si Polvoronic. Go, Polvoronic Kuting. Nakakahiya sa buong mundo maliban sa isyu nila sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Imagine nyo, only in the Philippines na meron tayong polvoronic bangag na presidente na Addictus Benedictus sa pinagbabawal na pulburon. Kaya naman, no wonder ang P D E A chief na si Lazo ay pinagtatanggal ang mga matitino.
At gusto niyang alagaan yung mga sangkot sa polvoron. Imbes na hulihin ang mga mga polvoronic uh, manufacturer, katulad ni Sayarot, kaya pala pinakawala ni Kuting, di ba? You know that already. Ni Kuting at ni Lisa, nilagyan pa ng P S G si Sayarot kasi nga kasabwat nila. And you will see the evidence in due time, in right time, mga palangga. Kaya pala si uh, Lazo, ay no, not si Lazo, si uh, P N P Chief Anacorda, ganun sila. Kaya palang inupo ni Kuting talaga, magtataka, ang mga inupo niya, mga bangag. Confirmed na si Kuting ay isang bangag. Hindi ka na makakatakas, bakla. <laughs> Kuting, kahit magbatuhan kayo, kahit magsakalan kayo ni Lisa Smugs, hindi ka na makakatakas. Huwag kayong pakakampante mga jutang ginina ninyo. Okay? Agawin nila ang yaman ni Pastor, sabi ni Du. Yeah, kaya you have to celebrate. <laughs> Ayoko magalit, you know? Ayoko magwala ngayon kasi I'm just waiting. Para ako nag-ano, nag, nag nasa beach kunyari, I'm just waiting for the right time, Kuting. Meow! <laughs> Yeah. Grabe, ang kapal ng mukha. Ayaw niyo pang umalis. Taga nagmamadali silang ubusin nila yung pera. At kahit ubusin niyo yung pera, babawiin namin. Papasukan namin sa inyo ang pera. Ipapaluwa namin, dudukutin namin yung pera sa tiyan ni Lisa. Yan, dudukutin namin ang pera sa utak ninyo. Wala, hindi, hindi obra ang impeachment. Palangga, Rosario, hindi obra ang impeachment ngayon. Dahil kasabwat nila ang Congress eh. Hi, Remy, gising ka pa. So, ang pinakamaganda, boses nyo. Wala nang impeachment. Just your voice. Be there. Pag sinyowing na natin ang mga ebidensya, you have to be present. Okay? Dapat nandoon kayo, huwag kayo mawala. So you decide, gusto nyo ipagpatuloy na may bangag kayong presidente na patuloy na kumakamkam ng inyong pera at patuloy na kumikitil ng inyong kinabukasan, ng buhay ng mga what? Not only the people from the government na inaatake sa puso dahil tinatanggalan ng trabaho, inilalayo kayo sa inyong mga pamilya, mga policemen, mga military, or you know, mga sundalo. Imagine nyo ganito, kaya po kayo pala ginaganyan dahil talaga namang pulboronic o bangag na bangag ang inyong presidente. And it's your duty para protektahan ninyo ang inyong Pilipinas, ang inyong flag. Grabe, maloka kayo. <laughs> Oh my God, I can't freaking believe it. Na may, alam mo, dapat nung twenty twelve pa eh, nakulong na si Kuting eh. Dapat twenty twelve pa lang nung siya ay senador, ay talagang dapat naparusahan niya na ang pagiging polvoronic niya at kasabwat sa mga manufacturing of polvoron.
Polvoron <laughs> showing on Netflix. Ayan, na, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. <laughs> Yes, nasa taong bayan ang huling halakhak. Don't impeach, people power na, sabi ni Delmar Delphine. Basta peaceful assembly, isplok mo na yan. <laughs> Sabi ni Firm Raga. Ah, palangga, I'm just waiting for the signal. Okay? Ah, kung isusplok natin yon. Pero isusplok talaga yon. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman naiipit yon. Diba? Ilalabas natin ng bonggang-bongga. So, yun na nga. Nako, excited kayo lahat. Basta confirm. The polvoron na sinabi ni Pangulong Duterte, confirmed. Confirmed, confirmed, confirmed. Hindi makakatakas si Kuting. Hindi magsisinungaling ang ebidensya. Mga mata ninyo. Kailangan lang nang i-open ang inyong mga mata at ang inyong mga tenga. At pag ready na ang lahat, then we can celebrate. Right? Salot sa lipunan ang polvoronic. Yes! Kaya huwag kayong mag-alala. Alam ko galit na galit na kayong lahat. Gigil na gigil na kayo. Gusto nyo nang uh, matapos na ang paghihirap ninyo. At ngayon, nakita nyo naman, nagbukulan na sila. Wala sila sa ayos. Hindi po sila magjojumbagan, hindi sila magbabatuhan o maglalaglagan sila sa hagdanan, sa kanilan, sa dala ng kanilang kalasingan, kabangagan. At wala sila sa ayos. Hindi ganyan ang matino. How come na makapag-lead sila ng bansa kung sila ay laging bangag at nabubugbog, nagbubugbugan, nagjujumbagan at nagbabatuhan? We don't need them. We need someone na talagang mag-lead sa ating bansa at hindi tatanggalin yung mga police officers, mga major gen, mga generals, uh, A F P, uh, military and everything, na hindi sila tinatanggal dahil gumagawa sila ng tama. Hindi dapat ganun. Okay? Pakita na. Huwag kayo masyadong excited. Okay? Antayin natin ang basbas. <laughs> Sabi ko sa inyo, huwag kayo masyadong excited. Basta meron. <laughs> I may say meron. Well, sinabi ko na rin sa inyo, meron, meron. Sabi ko sa inyo eh. Ay, nako, nakakaloka. Kaya yung mga kongresistang nagkikiss ass dyan, kay Kuting, o baka naman bukas makalawa, eh kay Inday na kayo. Kaya kung ako sa'yo, Day, markahan mo lahat ng mga to. Yung mga traidor, ay nakikisabot kay Romualdez at kay Marcos Junior na Addictus Benedictus na Pulboronic, markahan mo na lahat yan. Day, kasi Day, pag dumating ang panahon, at yan, yung mga, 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 mga nagkikiss ass sa'yo, at paboran mo siya, lilipulin namin lahat yan. Ma, <laughs> makakatikim sa amin. But I know you're smarter than the Polvoronic, so markahan nyo na lahat yan. Babaliktad kayong lahat. Tanginan nyo. Kayo, Congress, ah, mamarkahan namin kayo. Pag nakita ninyo, well, alam, alam naman nila yan. Alam nila. Si Migaon traidor, oh, yung Migaon yung pukpukita na yan.
Paka, pakangkang kay ano, pakangkang sa Masyonda Bells ng mga politiko diyan para magkapera, para magka-extra budget, no? Si Migaon. Pakangkang ang jotang ginang Migaong pokpokita. Hmm. O, ano pa? July thirty. Parang late na yan, yung July thirty na showing. Okay, July thirty. Maybe June thirty, you don't know.